Si Giannis Antetokounmpo ay nagtala ng 23 points, 13 rebounds at 10 assists para sa kanyang ikatlong sunod na triple-double nang ang Milwaukee Bucks ay makabalik mula sa 24-point deficit sa ikaapat na quarter upang talunin ang Minnesota Timberwolves sa score na 110-103 kaninang Martes. Nanalo ang Milwaukee ng limang sunod-sunod at pinutol ang limang sunod na panalo ng Minnesota sa pamamagitan ng pinakamalaking comeback ng Bucks sa ikaapat na quarter mula pa noong 1996 to 1997 nang magsimulang subaybayan ng play-by-play data ng NBA. Ang Bucks ay natalo sa huling 276 regular season playoff games na nagkaroon sila ng hindi bababa sa 20-point na deficit sa ikaapat na quarter. Matapos magtala ng 95-71 na kalamangan ng Timberwolves na may wala pang 10 minutong natitira, nakapagtala ang Milwaukee ng 23 sunod-sunod na points at nakatabla sa score na 97 all sa pamamagitan ng 3-point shot ni AJ Green na may 30 and 36 seconds na natitira sa laro. Sa sumunod na possession ng Timberwolves, nagkaroon ng gulo si Kevin Porter Jr. ng Milwaukee at si Rudy Gobert ng Minnesota na nagresulta sa technical fouls para sa dalawang manlalaro. Si Gary Trent Jr. naman ng Milwaukee na nakikipagbiruan lang kay Rudy Gobert sa dulo ng sagupaan ay nakakuha din ng isang karagdagang technical foul. Nag-shoot si Anthony Edwards ng free throw upang bigyan ng Minnesota ng 98-97 na kalamangan. Ngunit sa susunod na possession ng Minnesota, na-steal ni Bobby Portis ang bola kay Edwards at nagbigay daan sa isang dunk ni Porter na nagbigay ng kalamangan sa Milwaukee at nagsimula ang 8-0 run. Nagtala si Porter ng 21 points. Si Portis naman ay may 18 points at 10 rebounds sa kanyang pagbabalik mula sa isang 25-game suspension. Si Edwards ay nagtala ng 25 points para sa Minnesota. Si Donte DiVincenzo ay may 24 points at si Naz Reid ay may 17 points. Ang Minnesota ay nawala ng pagkakataon makatulong sa kanilang standing sa Western Conference. Ang Timberwolves na may 48-35 record ay pumasok sa Martes na nasa 4-way tie para sa ikalimang pwesto sa Western Conference. Kalahating laro lang ang agwat mula sa ikaapat na pwesto na Denver. Ipinagpatuloy ni Antetokounmpo ang kanyang mainit na laro matapos magpahinga ng isang laro dahil sa tendinopathy sa kanyang kaliwang balikat. Si Antetokounmpo ay nagtala ng 35 points, career high na 20 assists at 17 rebounds sa isang 126-130 na panalo kontra Philadelphia. Sinundan niya ito ng 36 points, 15 rebounds at 10 assists sa isang 121-115 overtime na panalo sa Miami.
Ang Minnesota ay abante ng 95-71 nang magtala si Trent ng 3-pointer habang nakuha ang foul na may 9.53 seconds na natitira. Matapos nito, tinapos ni Trent ang kanyang free throw upang makumpleto ang isang 4-point play na nagsimula ng 23-0 run na nagbigay buhay sa Milwaukee. Na-outscored ng Milwaukee ang Minnesota ng 39-8 sa huling 10 minutong natitira sa laro. Samantala, sa sumunod na balita, Stephen Curry ay nagtala ng 25 points, si Brandin Podziemski ay nagdagdag ng 22 at ang Golden State ay tinapos ang Phoenix Suns ng 133-95 noong Martes ng gabi upang makamit ang isang mahalagang panalo sa masikip na laban sa Western Conference Playoffs. Ang Warriors ay nagsusumikap na makuha ang isa sa mga top 6 na seed sa West upang maiwasan ang play-in tournament. Kasalukuyang tabla ang Golden State sa Denver Nuggets at Memphis Grizzlies na may record na 47-32 para sa ika-4 hanggang ika-6 na pwesto. Ang Los Angeles Clippers ay nasa likod nila sa 46-32. Ang Golden State ay mabilis na nakalamang ng 69-43 sa halftime. Si Curry ay may 19 points bago mag-break habang si Podziemski ay may 17 points. Ang Warriors ay lumamang ng hanggang 41 points sa second half. Ang Suns na may 7 sunod na pagkatalo ay malapit nang mawala ng pagkakataon sa postseason race. Ang tanging paraan para makapasok ang Phoenix Suns sa Western Conference Play-in Tournament ay kung mananalo sila sa kanilang huling tatlong laro ng regular season habang matatalo ang Dallas Mavericks sa kanilang huling tatlong laro. Si Devin Booker ang nanguna sa Suns na may 21 points habang sina Grayson Allen at Ryan Dunn ay may tig 12 points. Tinapos ng Golden State ang isang mahinang kalaban sa road game at mayroon pang dalawang laro na mukhang kayang manalo laban sa Spurs at Trailblazers. Ang season finale laban sa LA Clippers ay maaaring maging pinakamahalagang laban nila para sa positioning sa playoffs. Ang Phoenix ay mukhang isang koponan na handa na para sa off-season. Maganda ang laro ni Booker sa unang kalahati, ngunit doon na nagtapos ang mga positibong bagay. Si Moses Moody ay gumawa ng 3-pointer na may 8 minutes 54 seconds na natitira sa unang quarter upang bigyan ang Warriors ng 10-8 na kalamangan. Hindi na nila pinaporma pa ang Suns mula noon. Ang Suns ay nag-shoot lamang ng 35 sa 88 mula sa field, kabilang ang 12 sa 43 sa 3-point shots. Ang Warriors ay babalik sa Chase Center upang kalabanin ang Spurs sa Miyerkules, habang ang Suns ay mag-host ng Thunder sa parehong araw.